So ayun guys, magandang umaga sa inyong lahat. So ayan, aakyat tayo ngayon ng Barangay Caditaan. So ayan, kakanan muna tayo dito. Ayan. So ayan, shoutout po sa lahat ng taga Barangay Caditaan, lalong lalo na po sa nag-request. So ayan. Kung matagal ka na sir na hindi nakakauwi ng Caditaan, so ayan, makikita mo na ulit yung Caditaan. Kasi hindi naman sa amin bago yung Caditaan kasi halos lagi tayo dito may deliver. So ito yata part pa to ng Liboro. Sa pagkakaalam ko lang, part pa to ng Liboro. Sa una-unahan ata yung Kabising dito sa farm ng mga Angeles. Ayun, dito yan. Ayan, ito yata yung Kabising na tinatawag. Kasi ito yung farm ng mga Angeles. Yan, shoutout kay Cap Angeles ng Barangay Liboro. So ayun, nakakita tayo ngayon ng Caditaan. So ayan, sa mga hindi pa nakakarating ng Caditaan, panoorin nyo tong video na to. Mahirap kasi dito mag-video pag nakatruck. Medyo konti lang yung point of view na makikita nyo. Mas maganda kasi pag nakamotor kasi kita mo talaga lahat. Pag lang uulan. So ayun, biyahe muna tayo guys. Enjoy nyo lang muna yung view habang bumabiyahe. Nga pala, akyatin ko lahat ha. <laughs> Akyat muna tayo, tapos pagbalik natin puro na yung pababa. So, nung nakaraan pala, galing pala kami dito. Kasi may diniliveran tayo dito. So ayun, shoutout pala kay Ma'am Mayra Lorenzana at saka kay Sir Ryan Lorenzana. So ayun, shoutout po sa inyo. At saka sa Igno family dyan sa sentro ng Caditaan. So ayun yung mga sasakyan dito, mga top down.
So kailangan natin guys mauna kasi sobrang akyatin dito. Baka ano, mahirap kasi sumunod sa mga top down kasi pagdating sa akyatin bumabagal sila. So si Rev Rev kasi automatic kasi siya, hindi siya declutch. So hindi siya pwedeng mababad sa ano, hindi pwedeng mababad yung throttle niya sa mga ahunin. Kasi nakabelt tayo eh, hindi naman tayo nakakadena. So dito po yung chapel. Ayan, nakita nyo naman yung akyatin, no? Grabe, di ba? <laughs> Solid ang akyatin dito, guys. Kaya maaga ako umakyat dito kasi kung mamayang hapon pa baka umulan na. Kaya nag-decide na ako na umakyat ng Caditaan. So ayun, sa nag-request po ng Barangay Caditaan, maraming maraming salamat po sa inyo, sir, sa pag-request. Madamo na kasi. Mamaya pagbalik natin, so titingnan natin yung edge. Sana nakikita nyo dito sa video. Lalim yan. <laughs> Yan o, bangin. Mamaya, papakita ko sa inyo pagbalik. Proceed lang muna tayo sa ano, biyahe. Ayun, magsasalita na lang ako kapag ka, ano, may naalala ako, no. <laughs> Basta shoutout po sa lahat ng taga-Caditaan. Sana mapanood nyo po itong video na to. Yun. Madalas kasi kami dito may makasalubong pag umaakyat kasi kami dyan. Kailangan din natin bumusina para hindi nagkakabulagaan, di ba? <laughs> Mahirap kasi kapag ka nandyan na saka ka lang bubusina, di ba? Magugulat din naman yung ano, yung kasalubong mo. Maganda, maaga pa lang bumusina ka na kasi talagang ano to eh, blind spot na tinatawag. Yun no. Haba ng binusina natin. Haba din kasi ng akyatin na to. Lalo na mamaya pag malapit na tayo sa Caditaan Sentro, mas matindi ang akyatin dun.
Mamaya makikita nyo, papakita ko yun sa inyo mamaya. So ayun, shoutout kay sir. May nakakasalubong na tayong isa. Madalang nga pala ngayon bumaba yung mga sasakyan kasi ano, alas 11 na pala. So oras na ng pagkain. Kaya wala na tayo masyadong masasalubong ngayon. So day off pala natin ngayon, ang dami natin pupuntahan ngayon na barangay. So ayan, malapit na tayo sa kalahati. Shoutout din kay sir. Punong-puno sila sa motor. Ah, hindi pa siguro naililibing yung patay dito. Ay, hindi pa, deliver pa yun. Baka siguro ngayon pa lang. Ay, nakikiramay po kami. Ayun, di ba? Ang dami. Baka ano, nailibing na siguro ngayon. Kasi nung umakyat kami dito, nag-deliver kami, ano, nakaburol pa lang yun eh. Siguro nailibing. So ayun, condolence po sa pamilya ng mga naiwan. So ayan, nakikiramay po kami sa inyo. Okay, back tayo sa biyahe. So ayan, ito pala yung kila Ate Myra Lorenzana. Ayun, shoutout po sa inyo. Diba? Let's go! Lapit-lapit na tayo sa kalahati. Ito na yung mga part na ano, sobrang akyatin talaga. Kung ano, medyo malululain kayo, <laughs> kayo manood dito. <laughs> Pero kung kaya nyo naman panoorin, panoorin nyo, syempre. Medyo ano lang kasi talaga to eh. Talagang akyatin talaga to. Tapos pag pababa naman, pababa, pababa naman. Yan o, di ba? Kailangan pa rin natin mag-apply ng preno. Pero gradually lang. Huwag niyong bibiglain kasi madulas ang daan dito eh. Yan o.
Yun. Medyo malapit-lapit na tayo. Right. Adventure. <laughs> O, di ba? Tapos pero merong parang may ano dito yung sapa. Yan. Tapos akyatin namin. Oh, di ba? Ayan, malapit na tayo sa sentro ng Caditaan. Dadaan lang naman tayo, tapos pabalik na tayo. Hanggang doon lang tayo sa may ano, sa may Caditaan Elementary School. Ayun, shout out to kila sir. Kasalubong natin. Naalala ko lang sa pangalan ni sir yung nag-request, si Sir CJ. So yun sir, malapit na tayo sa ano, sentro ng Caditaan. Medyo greeny na yung daan dito kasi bihira lang ditong mapasok na malalaking sasakyan. Depende lang kung may mga deliver, may papagawa ng bahay. So ayun. Ayan, yung sentro. Ay, shoutout kay sir. <laughs> Ayan, yung bagong ano, multipurpose hall ng ano, Barangay Caditaan. Punta pa tayo sa dulo. So, ayan, hanggang dito lang tayo. Ayan ang Caditaan Elementary School. Okay, pababa na tayo. So, ayan po, Sir CJ. Sentro ng Caditaan. Hello. Mabilis lang naman tayo dito eh. So ayan, dati nakapaglaro ko dito ng basketball, wala pang bubong yan eh. Ayan. So ngayon ayos na yung multipurpose hall nila kahit pa paano. Ayan. Hindi na sila mababasa ng ulan or maiinitan pag naglaro ng basketball. Dami tayong customer dito. So shoutout po sa inyong lahat. Shoutout sa lahat ng mga taga Caditaan. Ayan, bababa na tayo. O, di ba? Puro na tayo ngayon preno-preno. Kasi pababa na. <laughs> Yan, nakita nyo naman yung pababa. Isang beses naabot kami dito ng dilim eh, pag-deliver. Pero ano, pagka madilim na sa baba, pero maliwanag pa rin dito. Kasi mataas tong lugar na to eh. Yan o. Kita nyo naman, di ba, yung binababa natin. Pero okay na ang kalsada dito compared dati. Kasi may mga akyatin na putol-putol yung mga semento. Yan o, bulusukin. Hindi dito pwede sa ano, hindi dito pwede sa baguhan na driver. Ayan, may sapa. Pasakyat mo. Delikado dito sa ano, baguhan na driver. Kailangan pag magda-drive ka, ano ka na eh. Kumbaga sana sanay ka na. Lalo na pag mga akyatin. So, alanganin sa baguhan na driver. So, ayan, dahan-dahan tayo kasi madulas yung daan. Papaakyat nga, dumudulas yung gulong ko eh. Ayan. Hindi natin bitawan. Tapos dahan-dahan ang akyat. So, ayun, ito po pala yung Barangay Caditaan ng Ragay, no? <laughs> Masarap dito ang native tinola. Kasi native yung mga manok nila dito. Walang halong breed. Talagang purong native. So, ayun, shoutout kay sir. Sa lubong natin. Ayun, bababa na tayo ng highway. Shoutout din kay sir. Shoutout din kay sir. <laughs> Dami natin nakakasalubong yung mga nalagpasan natin yan kanina. So yun, shoutout ulit kay Ate Myra Lorenzana. So yun. So yun, sa nag-request kay Sir CJ, sir, maraming maraming salamat po sa pag-request ng biyahe na ito papunta ng Caditaan. So yun, sana po mag-enjoy ka po pag napanood mo ito, ano, sir. So yun, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Lalong-lalo na po sa mga nagla-like, nag-share, nagko-comment, saka sa mga nagpo-follow.
So ayun, medyo mahaba tong video na to, no? <laughs> Kasi nakita nyo naman yung daan, talagang akyatin talaga. So yun, napansin ko lang dito sa Barangay Caditaan, napakaraming bata. Kasi kapag napapadaan kami dito ng hapon, makikita mo, ang daming bata dito naglalaro. Ano na kasi, medyo ano na ulit kasi siya eh. Medyo ano, tawag nito, madamo. Tapos medyo maano na yung ano, yung mga puno. Dati kasi ano to, malinis to. Eh, yung part na yan, malinis yung part na yan. So talagang kita mo kung ano yung naandun sa part na yun, kita mo talaga yun. So yan oh, katulad niyan, dati malinis yan. So ngayon medyo masukal na ulit. So ito papakita ko sa inyo. Yan. Para makita nyo yung ano, kung gaano kataas yung Caditaan. Yung mga mangilan-ngilan, pero hindi ko alam, siguro kuprasin yan, hindi naman yung bahay. So dito natatanaw ko na dito ang dagat eh. So ayan, ganito kataas ang Caditaan. Tigil tayo. So ayan oh. Bulusok na bulusok yan. 'Di ba? Meron pa dito magandang spot. So ayan, sana nakikita nyo sa video guys yung dagat. Ayan oh, kitang-kita na dito. So ito na pala yung pababang pababa. So ayan, maputi na yan guys, dagat na yan. Yan, dagat na yung maputi na yan. Yan oh. So ganito kataas ang Caditaan. Sana nakikita nyo. Dito tayo sa tuktok. So ayan, hindi tayo pwede magtagal tumigil dito kasi may mga umaakyat na sasakyan at bumababa. Baka mag-cause pa tayo dito ng traffic. So ayan oh. Malalim yan guys. Pero syempre, kailangan pa rin natin bumusina. So dito naman sa kabilang ibayo, oh. Ayan oh. Sana kita pa sa camera.
Kaya nag-hazard lang ako para ano, kasi tumitigil-tigil tayo eh. Para maipakita ko sa inyo. Tumitigil-tigil kasi tayo kaya nag-hazard ako. Ayan oh. Di ba lalim? <laughs> Same din dito sa kabila. Ayan oh. Ang lalim pa rin. Hindi na ako aakyat dun sa chapel. Matatagalan tayo pag umakyat tayo dun eh. Yan, di ba? Grabe yung pagkaka-sharp ng curve. Tapos pababang pababa pa. Kaya yung mga first time maakyat ng Caditaan, mag-ingat po kayo dito. Doble ingat kayo. At the same time, magdahan-dahan na rin kayo. Huwag masyadong mabilis magpatakbo. Kasi pag nag-overshoot kayo, sa bangin kayo pupulutin. Sa pinakambaba. Hindi ako makatigil dito. Alanganin. Ganda oh. Hindi ko lang sigurado kung nakikita sa video. May spot kami dito na tinitigilan dati. Pero parang makikita mo lang siya kapag ano, shoutout kina sir. Makikita mo lang siya pag tinaas yung camera eh. Yan oh. Ah, malinis na. Siguro may bahay na dyan. Ayun, ito pala yun. Ito yung sinasabi ko sa inyo na spot. Kaya dahan-dahan tayo para makita nyo. Yan oh. Sana kita nyo guys. Ayun yun, yun yung Ugtok. Sitio Ugtok. Ayan, baba na tayo. So, ayan. Marami pa tayo nakasalubong paakyat.
So dyan bakit po man sa chapel, ganito tayo aakyat. Yan o, Divine Mercy Chapel.